Yeah. Sabi nga ng isang kaibigan ko, ano, sa <laughs> kaibigan ko lang, alam mo, kung minsan nahiya na ako, Mayor, sabi niya. Mga, itong mga kasamahan ko, hindi na gumagamit ng cash vault eh. Ginagamit na nila room vault, kwarto na. <laughs> Kasi hindi magkasya.
Kwarto na. Eh di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
Billions. And they're stealing, some of them are stealing one billion a year, more than. And if you're stealing one billion a year, you're stealing two point seven million a day.
So, wow.
And alam mo ba yung dimension ng one billion? Kung at one thousand pesos, that's five feet by five feet by four feet.
Na pera.
Yes, feet.
So parang ganito po, itong kinakaupuan natin ngayon, ganyan karami po yung perang ninanakaw.
Oh, tataas. Ganun ang height niya. More than pa. Dati-rati akala nila kasi millions lang ang ninanakaw eh. Every, no, it's not. It's in billion.
Bilyones po. Dahil sa inflation rate, tumaas din po yung ninanakaw nila.
Yeah. Sabi nga ng isang kaibigan ko, ano, sa <laughs> kaibigan ko lang, alam mo, kung minsan nahiya na ako, Mayor, sabi niya. Mga, itong mga kasamahan ko, hindi na gumagamit ng cash vault eh. Ginagamit na nila room vault, kwarto na. Kasi hindi magkasya.
Kwarto na.
Ang gagawin nila, bibili sila ng mamahaling mga condominium unit. two to three, three to four bedrooms. Tapos yung isang bedroom, ko-convert nila into a room vault.